Ito po ang tamang pagdiriwang natin ng Todos Los Santos. Ang lahat ng mga mananampalataya na mga nangabubuhay sa ngayon ay dumadalo po muna ng banal na pagdiriwang. Pagdiriwang para po sa lahat o pakikibahagi po natin sa lahat ng mga banal. Dahil po ngayong araw pong ito ay ginugunita po natin, inaalala po natin o pinagdiriwang po natin ang kapistahan ng lahat ng mga banal. Sila rin po ay mga tao na nahirang doon sa langit, isinilang doon sa langit bilang mga banal, na kung saan dito sa ibabaw ng lupa, nung sila nabubuhay pa, ay kumikilos, gumagawa ng kabanalan. Ano yung kabanalan iyon? Yung bang pagsunod sa kalooban ng Diyos at higit sa lahat, ang pagpapasan ng kanilang krus. Ang bawat isa sa atin ay merong krus. Ano ba yung krus na ito? Ito yung mga mali natin sa buhay. Ito yung ating mga kasalanan. Ito yung ating mga kalokohan. Umasa tayo sa Diyos. Wala tayong inaasahan kundi ang Diyos. Tandaan po natin po, kaya ka nabuhay dyan, gawa ng Diyos. Kaya ka yumaman dyan, gawa ng Diyos. Kaya ka naghihirap ngayon, gawa mo yan, hindi ng Diyos. Dahil ibinigay na sa'yo ang biyaya, subalit hindi mo man ginamit sa tama. Ano ba ang dapat mong gawin sa Todos Los Santos? Magtirik ng kandila, magdala ng sariwang bulaklak, at pangatlo, magsimba. At yun po ang dahilan kung bakit tayo tumutungo sa sementeryo tuwing A1, ika-1 ng Nobyembre. Pagkatapos natin pong gunitain ang lahat ng mga banal, ipagdiwang natin at tayo nakibahagi sa pagdiriwang nito para po sa lahat ng mga banal. Mamayang hapon naman, tutunguhin po tayo sa ating mga mahal sa buhay na mga namayapa na doon sa kanilang mga puntod.
Ilikha mo kami ng sangbagong puso.